Lord, <clears throat> dinggin mo po ang aking panalangin na sa umagang ito, sa aking paggising, ako po'y nagpapasalamat sa paggabay mo sa buong magdamag at kami po ay ligtas, gumising ng malakas. Diyos ko, ang aking panalangin sa umagang ito po ay, ang aking panalangin po ay sana'y <clears throat> iiwas mo po <clears throat> ang bagyong darating alang-alang sa aming bayan, lalo nga dito sa Pangasinan at dito sa bayan ng San Carlos City, na sana'y umiwas na po ang bagyo, ulan, dahil kawawa po ang aming kababayan sa ibang lugar, sa ibang bayan, Calasiao, Dagupan, at iba pang mabababang lugar, at mga taong naapektuhan. Sana po, Lord, dinggin mo ang aming panalangin. At alam ko po, hindi lang po ako ang nananalangin. Dinggin mo po ang aming kaligtasan at anumang sakuna na darating, sana iiwas mo po sa amin. Sana itong panalangin namin po ay dinggin mo, Panginoon. At walang sawang humihingi ng <clears throat> pagdarasal, humihingi ng tulong, humihingi ng gabay sa lahat ng oras, sa lahat ng aming pag-alis. At hindi lang ako, kagaya kong magulang, na iwas mo po kami sa lahat ng mga disgrasya, o anumang sakit, sana bigyan mo po kami ng lakas at sa aming pangangailangan araw-araw. <clears throat> Salamat po, Lord. Sana po, Lord, sana lahat ng aming dasal ay inyo pong pakinggan. At marami nang nangyayari dito sa mundo. Sana po kayo na po ang bahala at kami po ay humihingi ng tawad at kung ano po ang aming kasalanan. Lord, gabayan niyo kami at pakinggan ang aming dasal. Salamat po, Lord, sa biyayang <clears throat> binibigay mo sa amin at sa amin lahat ng mga pamilyang nagtatagumpay.
Sana po, lagi mo kaming gagabayan. At kung ano man po ang aming kasalanan, kami po ay inyong patawarin. At hinihiling ko rin po, Lord, ang hiling ng aking anak, sana po ay makamit niya ang kanyang tagumpay sa kanyang pag-aaral at lahat ng aking anak, at hindi lang ako, lahat ng nangangarap na mga anak at mga magulang. Bendisyonan mo po kami na gabayan at ipagkaloob mo po sa amin. Sana po hindi labis-labis ang aming hinihingi. Kayo na po ang magbigay kung ano po ang nararapat. Salamat, Lord. Sana po tumigil ang ulan para yung mabababang lugar at maapektuhan ang pamilya at hindi kawawa. Salamat po, Lord. Salamat. Salamat.